Nyo lang po ito. Una ay ang valid Philippine passport, original and two photocopies of the data page. Bali ganito po yung itsura. Pangalawa ay ang valid Alien Resident Certificate or A R C nyo. Original and two photocopies, the front and back sides should be printed on a single page. Ang pangatlo naman po ay duly issued driver's license. Original and four photocopies, the front and back sides should be printed on a single page. Pangapat naman po, duly issued receipt for the issuance of the driver's license. Original and two photocopies. At pag nakuha nyo na po ang verifikasyon ng inyong Philippine driver's license, maaari na po kayong bumalik sa M V O. At huwag nyo pong kakalimutan ang medical at ang one inch recent photo nyo. At para sa mga karagdagang impormasyon, maaari nyo pong bisitahin ito. At kung gusto nyo naman tawagan ang MECO, maaari nyo pong i-contact ang mga ito. At kung may mga katanungan pa po kayo tungkol sa driver's license dito sa Taiwan, maaari po kayong mag-comment. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like.